Hi guys! Katatapos ko lang mag-prepare ng CrossFit class ko. Kasi may class ako ngayon ten thirty to eleven thirty. So dito, squat. Dito, clean and press, alternate. Dito, pulse squat. Or option, high pole. And then dito, sa mga bola na to, plank and then press. Dito naman, slam the ball and then run. Slam the ball ulit, pabalik-balik. So, ayan. Good morning, everyone! Wala nang oras mag, ano, mag-edit. Ito yung labas. Ito yung CrossFit class namin dito. So, doon naman yung Zumba dun sa kabila. And then, may top ride class din. And then, yun yung gym sa labas. Ayan. Hmm. So, yan muna yung vlog natin for today. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Ito yung para sa ano pala. Para sa ilaw. Ayan. Tapos ito yung sa speaker. Yung speaker nakatago lang sa, ta sa taas. Nakatago. Hindi pala nakatago. Nakabitay lang siya. Ayan.